Dok, dahil sobrang common niya, ako parang kahapon lang na parang feeling ko na-experience ko yung dry eyes na 'to.
Mhm.
Ano po ba yung mga dapat nating malaman about dry eyes?
Okay. So, pag sinabi natin dry eyes, no, ito yung feeling kung saan na very uncomfortable ang mata natin, no?
Mhm.
Pwede siyang maging namumula, pwedeng may feeling na parang may buhangin, tapos yung feeling na gusto mong ipikit, no? Gusto mo na lang itulog yung mata mo dahil sa sobrang hapdi, no?
Mhm. Mhm.
So, ang reason nito is usually dalawang bagay lang yan eh.
Hmm.
Either yung konti lang yung luha na naproproduce ng mata mo, tapos yung isa is may something na nagbabara doon sa normal flow ng iyong luha.
Sa parehas na yun, Dok, same lang yung symptoms, eh, same lang yung pwedeng maramdaman kung barado or parehas lang pwedeng na maramdaman?
Oo. Yes. Opo. Yes. Oo. So yung symptom, kaya nga tinatawag na dry eye syndrome, no? Kasi syndrome encompasses a mix of maraming signs and symptoms.
Na mm. Hmm.
May nararamdaman ka, may nakikita yung tao, namumula yung mata mo, feeling mo ang hapdi.
Mm.
So ano siya, maraming symptom at saka
Malawak siya, oo.
Hmm.
marami siyang pwedeng idulot sa mata mo. Yung talaga hindi mo na ma-explain, <laughs> no? So, sobrang halo-halo na lahat.
Mhm, mhm.
Pero Dok, sa nagko-cause nitong dry eyes, factor po ba diyan yung panahon natin?
Pwede
Yes, no?
Weather.
So like tayo, nakatira tayo sa Pilipinas.
rin pala.
No? So ang temperature natin, temperate country tayo.
Hmm.
So mainit, no?
Mhm.
So the evaporation is faster. Mas mabilis mag-evaporate ang ating mga luha, no?
Hmm.
Also our yung malakas na hangin, no? Yun yung mga factor kaya talaga tayo ay nagkakaroon ng dry eyes.
Hmm.
Oh, pero Dok, gaano po ba 'to ka-common itong dry eye syndrome? Lahat po ba kumbaga ng tao ay may possibility na makaranas nito sa life nila, gano'n?
Okay. Yes, oo. Actually <laughs> ngayon marami, no?
Hmm.
Hmm.
Dati parang sabihin mo yung mga age 40, 50 lang nakaka-experience.
Hmm.
But yung dumating itong mga <laughs> gadgets, itong
Ay naku.
Oh.
mga work from home, di ba? Nasa
'Yan.
Oo.
computer lagi. So lahat tayo ay talagang exposed. Ngayon, mas maaga na. Meron na even, yung iba nga bata meron eh. Pero siguro naman dahil lang yan sa pagod ng mata. Pero yung dry eye syndrome mismo, usually at 40 or 50, yan, mas marami na talaga siya.
Hmm. Mhm. Mhm. Pero Dok, bukod nga dun sa nabanggit natin na pwedeng mag-cause, ano pa ba yung ibang mga dapat bantayan natin? Kasi naisip ko ngayon, sabi niyo dito sa bansa natin, mainit, eh, marami naman siguro ngayon naka-aircon na.
Oo.
Minsan kapagka naka-aircon, parang nada-dry pa rin.
Yes,
Nakakaapekto ba rin ba yun?
Oo, oo.
totoo.
Kahit malamig naman.
Yes, oo. Tama yun.
Pati yung lamig pwedeng mag...
Oo. Yung lakas ng, yung iba nga tinatapat yung mata nila, <laughs> di ba, sa aircon para masarap.
<chuckles> Kasi init, oo.
Yung iba, or electric fan, actually yun accelerates yung evaporation ng tears natin. So, yan, mas mabilis na talaga mag-dry kapag yan ang habits natin.
Hmm.
Kaya yung sobra, extreme, sobrang lamig, sobrang init, hindi rin siya okay.
Okey.
Kasi hindi magandang mix of, dapat may right humidity para po yung tears natin mag-lock in sa ating mata.
Mhm.
Kasi minsan nung kailan nga kahapon yata, Dok, parang na-feel ko, parang feeling ko dry eyes ako. Kasi hindi ko ma-explain yung feeling, parang napuwing ako. Pero feeling ko wala naman kasi nakaupo lang naman ako, ba't ako mapupuwing?
Oo, yung puwing.
So pwedeng ganun yung symptom niya, parang feeling mo may napuwing ka.
Mm. Mm.
Parang yung pakiramdam ko, parang akala ko napasukan ng buhok yung mata ko, ganun yung pakiramdam.
Oo, oo.
Pero sa isang mata lang, Dok. So kapag dry eyes ba, kailangan ba both eyes o pwedeng isa lang?
Okey. Okey. Usually, both eyes yan. So, yung sa'yo, pwedeng baka na-irritate yung mata mo, kaya kumbaga may hangin, may dumi na pumasok, kaya naka-feel ka ng one eye na may discomfort, no?
Ah, okey. Mhm. Mhm. Okey.
Kasi dry eyes, kadalasan dalawang mata yan eh.
Hmm.
So, mas madalas dalawa at saka mas mahabang panahon. Hindi siya yung parang short period lang, okay ka na.
Hmm.
Hindi siya gumiginhawa agad eh. It takes weeks.
Gaano katagal, Dok?
Oo, minsan matagal or minsan months, minsan 1 year.
Weeks ang dry eyes, okey. Mhm.
Matagal talaga yung recovery.
Hmm.
Kaya sa tagal-tagal na nitong dry eyes na to, ang dami na ring mga convention, mga topic, mga gamot na nailabas for dry eyes.
Hmm.
Pansin mo, hindi pa rin siya nare-resolve.
Mm.
Yes.
Although, sobrang ang simple ng word, no? Dry eyes.
Dry eyes lang.
Parang kung iisipin mo, oo,
Common na nga marinig, Dok, ay may
Parang common
common,
dry eyes ako.
parang
Dry eyes.
oo,
common cold,
Oo.
na hindi naman to big deal, di ba?
dry eyes. <chuckles> Oo.
Parang wala lang.
<clears throat>
Pero for somebody na nakaka-experience ng dry eyes, yung feeling is really hindi okay.
Mm.
Talagang hindi sila nagiging produktibo sa trabaho, hindi sila
Ay, okey. Mm.
talagang productive.
Mm. May mga case ba, Dok, kapagka kunyari may mga eye condition, kunyari mga malalabong mata or may mga astigmatism, sa mga gano'n case ba mas prone sila na ma-dry yung eyes nila?
Yun eh. Yes. Actually, one of the causes of that is yung dryness, no? Kasi ang mata natin may yung tear film, yung luha, no?
Hmm, ah. Mhm.
It's a parang protective mechanism para po hindi magkaroon ng mga grado ang mata, especially that astigmatism.
Hmm. Mhm.
Okey.
Pero Dok, pag-usapan naman natin itong two main causes daw ng dry eyes.
Yeah.
Hmm.
Itong decreased tear production and increases tear production. Ano po itong dalawa?
Okay. Okay. So, yung dalawang causes ng dry, ito yung, kumbaga, we simplify it to this, no? Itong dalawang factor ng dry eyes, yung gusto natin i-tackle today para at least medyo simple lang, no?
Okey.
So, firstly, punta tayo doon sa composition ng tear film. Yung luha natin, ano ba siya?
Mhm.
So, ito meron na tayong konting model dito, no?
'Yan.
Makikita nyo itong basong tubig, no? So, focus lang tayo dito. Ang tear film, ang luha natin ay composed of three components, no?
Hmm.
Sa ilalim, kung mapapansin nyo, no, ito yung parang pinaka-base niya.
Base.
We call it the mucin layer. Dito yung mucus.
Hmm.
Yan yung natural mucus natin sa mata. Itong big part of it, yung parang tubig talaga, no? So tubig to, it's the aqueous layer.
Mhm.
Aqueous is the water component. It comprises 95% of the tear film.
Okey.
Yung sa taas, kung papansin nyo, para siyang sebo, no?
Oo, merong nakalutang.
Oil, no? Oil nakalutang, di ba? That's the oily layer ng tear film.
Hmm.
So may mucin, aqueous, and oily layer. So ganyan ang luha natin.
Mhm.
So yung causes of dry eyes, two, di ba? One is the aqueous deficiency.
Kulang.
Kulang to.
Oo, kulang yung tubig.
O, bakit tayo nagkakaroon ng kulang na tubig?
Yes, bakit?
O, dehydration, no?
Okey.
Hindi tayo masyadong uminom ng tubig. Tapos yung ating mga tinatawag na systemic diseases, yung mga lupus, yung mga may arthritis, yung mga may thyroid problem, may vitamin A deficiency.
Mm. Mhm. Mhm, mhm.
So yan yung mga causes na kaya nagkukulang tayo sa fluid.
Kulang. Mhm.
Actually, ang cause ng aqueous deficiency, more on the inflammatory part, yung pamamaga. No? When you say there's an inflammation, yung gland na gumagawa ng luha natin is the lacrimal gland, no?
Ah, okey.
Namamaga, so konti yung production niya ng tubig.
Hindi nakapagluha, okey.
So mostly ganyan na pag aqueous deficiency.
Mhm.
Okey.
Pero most people, hindi ganun ang problema.
Hmm.
Okay?
Hindi ito yung common, okey.
Hindi yun yung cause. 85% is just, alam mo kung ano, <laughs> yung tinatawag nilang evaporative dry eye. Mabilis mag-evaporate.
Ah, meron naman.
Enough, meron tubig, pero ang bilis maubos na itong tubig. Bakit?
Ah.
Deficient ng oily layer.
Ay, kaya pala may oil, Dok, 'no, okey.
Kulang tong oil. Kaya may oil, oo.
Para ma-trap yung kumbaga parang water na ano.
Oo. Yes. 80-85% yun yung cause ng dry eyes natin.
Okey.
Bakit ba, Dok,
Bakit?
Oo,
nawawala yung oil na yun?
Okay,
Yung
ba't kulang yung oil?
sige.
oil, oo.
So, itong oil, saan ba ito nanggagaling? Actually, hindi naman to sa kinakain nating mamantika or
<chuckles>
Ay,
anything, no?
Oo.
hindi.
Hindi.
Hmm.
So, I mean, ang galing talaga ng Panginoon, no? Talagang siya ang bibigyan ng lahat, no? Nandyan yan sa mata mo. The oily layer ng mata mo. Dito yan sa ating yung tinatawag na meibomian glands, no? Sa gilid ng ating mata, mayroong mga tuldok-tuldok, no?
Ah, okey.
Andoon yung natural oils ng mata natin.
Ah, yun pala yun. Okey.
Hmm.
Oils.
So, syempre, iproproduce ng lacrimal gland yung luha mo, basa yung tubig mo. Ngayon, kailangan mo si oil to lock in yung moisture.
Luha. Okey.
Diba? So, normally, pag basa itong meibomian glands mo, liquid form yan eh.
Oo.
Mhm.
Pupunta dun sa taas, parang itong basong tubig, nandiyan siya sa taas.
Uh-huh, uh-huh.
So, kahit mainit, sobrang
Moisture.
Evaporate.
mahangin, hindi mabilis mag-evaporate yung water.
Mm, 'di mag-e-evaporate, okey.
Okey.
So, paano natin mapapadami yan, Dok?
Okay.
Kapag kulang tayo,
Puwede ba? Oo nga, kung puwede ba?
Okay.
O yung mga pwedeng
So,
Kasi hindi naman nanggagaling
gawin.
possible ba yun, Dok?
sa kinakain, Dok.
oo, pwede sa increase in omega-3 fatty acids, no?
Hmm.
Yung mga good oils, cleansing, no? Keep it clean kasi kadalasan nangyari dito yung common problem ng mga elderly natin is nagbabara na tong glands mo eh.
Ay, okey. Hmm.
Bakit? Kasi 'di ba paggising na si Lola, minsan tinatanong mo paggising nila, ang hirap idilat yung mata, 'di ba?
Oo.
Yes, Dok.
Kasi nga nagbubuo-buo siya eh.
Mhm.
Kasi the night before, syempre ang mga balat ng ating mga lola, lolo ay mas dry, hindi sila masyadong in liquid form, so kailangan lang nila i-wash every night.
Mhm. Hmm, okey.
Pero
Pero Dok, yung mga ano, yung mga food na rich in vitamin A, nakakatulong po ba yung mga gano'n?
Oo, yes, oo. Yes, iyan. Talaga nakakatulong din yun.
Katulong din.
Oil 'no?
Okey.
Oo, yung good diet din.
Dok, sabi niyo yung pagwa-wash natin, pero 'di ba yung ibang mga sabon, eh, ano siya, fat-based siya, so parang anti-oil siya.
Okey.
So papaano kapag kunyari gumamit tayo ng mga sabon, tapos nalagyan, siyempre lilinisin yung mata natin, hindi ba siya makakaapekto dun sa oil na yun?
Oo. Mm. <chuckles> Oo, lilinisin 'yan.
Hindi ba niya matatanggal yung oil na yun sa pagsasabon na yun?
Okey. Okey. Hindi naman, kasi ano naman, continuous naman yung production ng oil na yan, eh, natural oils.
Mhm.
Pero siyempre 'pag naglilinis tayo ng mata, ang magandang gamitin natin is a mild soap.
Mild soap lang.
Yung mga baby shampoo.
Pero